Ang bait na nagtitinda ng buko. May yellow.
Pagkasabi
Lalagay sa
Dar ulan.
dikit ka na sa
fresh buko. Di ba? May yelo. Ayan. Ha. Sa Dingalan Aurora na tayo. Nasa harapan tayo ng Pacific Ocean. Dagat yung likuran ko na yun. Dagat yun.
Hindi oh.
Dun.
Hindi kay DRT.
Pero parang DRT na yun. Sabi ng mga bata, parang DRT na. Puro bundok kasi. Marami ditong isda. Mura lang yung isda. You can put more yellow. Bukod sa buko, marami din sila ditong pinya. Ayan, oh. <laughs>
May kontrabida talaga eh.
Ang tamis ng pinya nila.
May laman pa pala.
Dahil mahulog kayo dyan ah. Malalim-lalim yan.
Dami kong prutas.
Uy!
Kain po tayo.